Hey guys, what's up? Welcome to my vlog. It's your girl, Claudz Dime. Kung bago lang po kayo sa channel ko, please pakihit naman po ng subscribe button dyan sa baba. I-like nyo na rin po yung video na to and comment down below. So today, pag-usapan naman po natin yung bagong update sa pagbili ko ng bahay o yung paghahanap ko po ng bahay dito sa Amerika. So tulad po ng nakaraan kong video, uh, meron po kaming nakitang bahay and nag-offer po kami doon. Pero unfortunately, meron na pong ibang nakabili. Kasi po dito sa Amerika, kapag po merong bahay na available, talagang ginagrab na po lahat ng mga tao or mabilis pong mabenta. Kaya ganun po kataas ang mga, mga interest rate or presyo ng bahay. Kasi po, yung po bang demand ng bahay, wala po mas, marami naman pong mabibiling bahay pero sobrang mamahal po. Nagre-range po siya ng mga three hundred to four hundred, five hundred, six hundred thousand dollars. So ang allowed lang nga po sa amin or yung pre-approved mortgage amount po sa amin is two hundred fifty thousand dollars. So ito po yung padalawang bahay na nakita ko, which is ipapakita ko po ngayon dito sa aking vlog. And hindi po kasama doon yung mga furnitures, pero yung pong mga dishwasher, refrigerator, microwave oven, washers, included na po yun lagi sa bahay. Eh, pero yung pong mga dining table, sofa, yung mga beds, is hindi po kasama sa, sa bibilhin po naming mga bahay. <laughs> Kaya yun po ang, kaya yun po ang, pasensya na may dumaan pong tao, ayun o. Hindi po kasama yun sa, sa bahay na bibilhin namin. So, hindi pa po namin napapasok tong bahay, pero baka mamaya po nag-set po kami ng schedule mga four thirty P M. Yan, mga four thirty P M is pupuntahan po namin yung bahay and sigurado na po na magsasend kami ng offer. Ngayon, dun po sa offer na yon, gagawa po yung realtor ko ng kontrata kung magkano namin gustong bilhin yung bahay or kung ano yung gusto namin ipabago sa bahay or kung ano ba yung pwedeng pagkasundaan. Kaso nga lang po, yung, yung bahay na to is medyo kakaiba kasi, I mean, hindi naman po kakaiba. Kasi ngayon po dito sa mga, sa Amerika, mostly ang mga bahay dito ay meron ng solar energy. So yung bahay na yon is meron pong solar panel. And nakalagay po dun sa listing details dun sa online na solar panel to be paid, to be paid in closing. Kaya hindi ko po sure kung ano pong ibig sabihin nun, kung kami ibabayaran dahil may solar panel yung bahay or babayaran namin yung bahay. Sa steps po ng pagbili ng bahay is, ang una, magpapa-pre-approve po kayo sa loan officer, mortgage officer, ganyan. Then pag pre-approve po kayo, maghahanap na kayo ng bahay niyan, magsha-shopping na po kayo. Then pag may nagustuhan po kayong bahay, magsasend na po kayo ng offer. And then kapag inaccept po yun ng seller, meron po kayong thirty days para mag-closing. Hindi po agad na the next day kapag nag-send ng offer, oh, sa akin na yung bahay. Hindi po ganun. Magsisend po muna tayo ng offer and then dun sa offer na yun or sa contract na yun between the buyer and the seller, kailangan na within thirty days mag-closing na. Yung ibig sabihin po ng closing is yung pirmahan na talaga. Ngayon, dun po sa pirmahan na yon, meron din pong babayaran na closing cost. Kaya marami din pong gastusin pag bumibili ng bahay dito sa Amerika.
So, pwede naman po kayong makipag-deal sa seller kung pwedeng ilagay nyo sa kontrata na sila na po yung magbayad ng, ng closing cost, ganyan. And yung down payment, meron naman po ding mga down payments assistance. So, ang dami pa pong proseso bago tayo makabili ng isang bahay dito. Hindi po agad-agad na makukuha agad natin the next day. Hindi po ganun kadali. Sobrang ang dami pong nating kalaban, ang dami po nating kakompetisyon sa pagbili ng bahay. Ayun. So sana po kahit papaano is makapag-share ako sa inyo ng aking kaalaman and samahan niyo po ako sa journey ko sa pagbili ng bahay. Sana nga po is ito na yung para sa amin kasi gustong gusto ko po tong bahay na to. Wala po kasi siyang second floor o wala siyang taas, which is more convenient sa amin. Kasi habang umiidad kami, sobrang hirap na pong pag may second floor, yung halimbawa po bibili po kami ng mga bigas, ng mga tubig, sobrang bigat po ng ano, na buhatin pataas, lalo-lalo na po sa aking magulang, syempre. Tsaka ako din po, medyo humihina na rin po yung tuhod katatrabaho. Kaya wish ko lang po talaga is makuha na namin tong bahay. Gusto ko po sanang maglakad dito sa lake. Kaso ang problema, ang dami pong tae ng hayop. Ang dami pong tae ng aso. Tingnan nyo, tingnan nyo po, oh. Ayan. Yan. Isa po yan sa dumi ng dito po kasi nila pinapalakad yung mga aso. Yan. Kaya yun po, talagang sana po dinggin ni Lord ang desire ng aking puso na gusto ko po talagang makuha tong bahay na to. Sana po talaga ito po yung para sa amin. Kung hindi naman po is maghihintay po ulit kami or maghihintay po ulit kami na merong maging available sa amount ng pre-approve sa amin ng mortgage. So maraming maraming salamat po sa inyo mga kaibigan, kabarkada, sa inyong panonood. Maraming maraming salamat sa lahat ng aking mga bagong subscriber. Maraming salamat po sa inyong pagtsatsaga at pagbibigay sa akin ng time na panoorin ako. Sana po i- samahan niyo ako sa journey na to, sa pagbili ng bahay. And sana po sa susunod kong mga video is house tour naman po tayo. And masayang masaya po ako dahil po sa inyong lahat. And sana po ibigay na po sa atin ni Lord ang desire ng ating mga puso at lahat din po ng desire ng inyong mga puso ngayon is pinapanalangin ko na ibigay din po sa atin ng ating Panginoon. Hanggang sa muli, Claudz Dime in Simple Life in America. Bye-bye po.